Sus, dahi ta, ti problema ta. Mabalin, agdamag manong? Oh, inya ajay. Mano, presyo lang dokta ta? Sangapulo lang ta, nababati lang dokta ta. Ay, bib, maba ah. Wayne, apay ato di lang dokmo? May sa manong, di la mabalbalin nga niyo ng basit presyo na? Pang may sa tunilada. manong? Aguray ka, baka nabasa mo tito daw. Ay, Wayne, amanong, nabasa i dirabi eh. Sus, dahi ta, ti problema ta. <laughs> Tanong natuduan kami di lang dok, Ado ti na nga danom Ay kas jay manong Sumultop gayam ti danom Inyo nga tatina nga arami ijay Tikas kas ijay kastoy Bawas timbang ay ti bawawas yung manong titimbang na Ti lumabas nga ajay nikit hap hap ano, manong Jay may sa tunilada, Agbalinin nga ako 500 kilos Ay agasim ngay Nagudwa met ten nga talaga Tagamin dito lang dok no na mag-aata sa tumasibugan. Ado, tisultupin na nga danong mata. <laughs> Ay, kasi jay-jaya, hanggang ko pa gamingin na pagpadas. Uwin, kasi nga talaga tikalakaran. Uri sa dinuti pang ipanam. Sige lang, tanaro manong. Tapang ko pa isagana. Tanong ko ako isapak ng may nubigat. Sige, isapang ng iyong may nubigat. Tatimbangin tadtoin. <laughs>